Ay, tamang-tama, wala pang mga bisita, wala pa rin ang mga bata. Pwedeng-pwede pa kayong mag-practice. O, Monching, dating gawi ha, ikaw ang nasa gitna, kaya itodo mo na. Alam mo na yan. O, mag-practice muna kayo dito ha, at may aasikasuhin lang ako doon. Pagbutihin nyo.
Zoe! Zoe! Zoe!
Dad? Bakit ka nakaganyan?
Maraming mga pulis eh. Kaya sinuot ko to. Kasi baka, baka mahuli nila ako. Tulungan mo ako makatakas dito.
Paano?
Anak, hindi ko alam. Pero gawa mo ng paraan. Tulungan mo ako.
Sige, tutulungan kita. Pero sa isang kondisyon.
Ano?
Kailangan tigilan mo na yung mga ginagawa mo. Di ba ang sabi mo, you wanted a second chance to be a good father? Then be a good father. Kasi hindi lang ako yung nahihirapan dito. Pati si Harry. Naawa ako kay Harry. Kaya pag nakatakas ka dito, lumayo ka na. And let us all live in peace. Please.
Sige, anak. Alang-alang sa inyo, mga anak ko. Gagawin ko.
Thank you.
Pakisabi kay Harry, mahal na mahal ko siya. Ikaw din, anak, mahal na mahal kita. Kung mabubuhay ako ulit, kayo pa rin ang pipiliin kong maging anak ko. Ah, sorry, anak. Mahal na mahal ko kayo.
Oh, ba't kayo lang ang nagpa-practice? Nasaan si Monching? Ay, ano ba Ay, kakaloka. Monching, sino yung niyayakap mo?
Pasensya na, um, nakita lang ako sa mascot. Pwede bang picturean mo kami?
Ay, pasensya na miss ha. Pero nagmamadali kasi kami. Kailangan na namin mag-practice doon, ha? Sige, later na lang. Monching, tara na. Ano ka ba? Saan-saan ka nagpupunta? Dapat nagpa-practice ka kasama ng mga kasamahan mo. O, mag-practice kayo dyan. Dito ka, Monching. O, galingan nyo mamaya, ha? Sige, pagbutihin nyo.